Speaking of triggers, Doc, ito po ba, isa-isahin natin, no? Traffic, na wala na yatang solusyon. Panahon, yung tipong napakainit, no? Lalo na yung kasagsagan ng summer, at yung hirap sa buhay. Itong tatlo po ito po ba yung mga triggers din?
Yes po. Ang tawag natin dyan is social factors which may trigger our anger issues. Tatlo kasi ang po pwede nating source ng galit. Either sa sarili natin, yung intrapersonal, or pangalawa, yung interpersonal relationship natin sa mga kasama natin, which may trigger our anger issues. And in pangatlo, social, which is our environment. Pwedeng mag-trigger lahat ng ating galit. Kaya nga tayo unang dinefine kung what is anger, kasi we think that these things causes us something wrong which may react with us negatively. Kaya yung reactions natin is we nagpapadala tayo sa galit natin.
Yeah.
Kaya sometimes we get physical or sometimes we get verbal. Ganun po ang nangyayari.
Yeah.
Tapos ito naman ang last question ko. Paano naman, kunyari may, yun na nga, nasa kalsada ka na, bigla na lang may nagkainitan, nagkatinginan, di ba? Kung ano lang, kung sa totoo lang, kung ang paningin lang ng isang tao ay nakakamatay, marami nang napatay. Di ba? If looks can kill, di ba?
Oo. <chuckles>
Ano naman, paano mo ima-manage kung may isang taong galit at palapit sa'yo?
Actually, number one kasi po dyan is, di ba pag nandun tayo, sabi mo nga, nandun ka sa loob ng sasakyan, sometimes we listen to happy music or to calming music sa ating sasakyan so that we can decrease yung intensity ng ating emotions. Eh, kasi minsan, sabihin natin, meron kang intrapersonal anger, may galit ka sa sarili mo, then lalabas ka ng bahay, ika nga, naglo-loading ka na ng intensity ng emotions. Then, matitrigger ka pa sa environment mo, which is another triggering factor. Then ngayon may mag-a-approach sa'yo. Kaya tingin mo lahat ng tao sa paligid mo, ginajudge ka for what you are. Kaya ngayon, dun ngayon, pag may lumapit sa'yo, ika nga, all of a sudden, you react differently and violently. Dahil kasi, nagkakaroon ka na ng paranoid thoughts regarding sa mga tao.
Hindi, kung mismo nga nagkagit-gita nga sa kalsada, on the moment, on the heat of the moment, bigla na lang minura ka.
Yeah.
O, minura ka.
Yan. Oo.
O, galit na galit siya, di ba? Lumapit sa'yo.
Yes po.
Paano ka magre-respond?
Yeah, usually, pag ang turo namin dyan sa mga anger management, you should count muna. Oo, before you confront people or things which causes your anger.
Mga gaano katagal, Doc? Mga gaano katagal?
Usually,
Mga 1 million? 1 million?
hindi naman, yung parang para ka naghuhugas ng kamay, di ba?
<chuckles> 1 to 10?
Yung nung bata kasi tayo, pag naghuhugas tayo ng kamay, para at least sure na tayong malinis yung kamay natin, di ba?
Ah.
Kumakanta tayo ng happy birthday.
Happy birthday.
O, yun.
Yeah.
Yun yung turo sa atin ng mga bata tayo. Then, you just, either you You sing happy birthday or you count up to 1 to 20 before you make decisions. Oh, so that mas makapag-focus ka ngayon kung ano talaga yung problem on hand.
So in short
So ganito pala, Mamu, ganito pala yun.
Mm.
Kunyari, lumapit ka sa akin, galit ka sa akin, di ba? Pinagsisigawan mo ako, hinihiya mo ako, tapos sasagot ako, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy...
Happy birthday to you.
Alam mo sabihin na nagagalit sa'yo, matatawa sa'yo. Sira ulo mo.
Actually, matatawa sa'yo.
Oo, sira ulo ka pala.
<chuckles> Actually, matatawa sa'yo.
Yeah, that is one ability of our Filipino folklore, which is we tend to humorize things.
<chuckles>
So dinadaan natin madalas sa humor so that we can vent out our feelings of intensified reactions like malungkot, dinadaan mo sa humor, galit, dinadaan mo sa humor lahat para at least ma-divert yung attention mo dun sa nagtitrigger or nagko-cause ng galit natin.
Tama 'yon. So in short, halimbawa ika'y nasa loob ng sasakyan, may nanggitgit sa'yo, imbis na bababa ka agad para kumprontahin yung tao at dadaanin mo sa init ng ulo, pikit mo muna yung mata mo, hinga ka muna ng malalim. Either yun nga, you count, literally count, 1, 2, 3, or you pray. You pray and then, more often than not mare-realize mo hindi 'to worth it <chuckles> para awayin, hindi worth it na bababa ako ng sasakyan.
Yeah, don't go down to their level.
Ano yun, Doc?
We don't go down to their level. Oo. We always think intelligently on those things.
Oo, 'di ba? Oo, kasi nga yung anger, impulse yan, eh, minsan, eh, 'di ba?
Yeah.
Oo, 'pag na-trigger ka, action ka agad.
<laughs>
So it pays to take two steps back, 'di ba? 'Di ba yun nga, eh, 'di ba, two steps back, 'di ba?